Brother Kurt, gusto ko bawian yan.
Oh. Ano ba wiya? Anong gagawin mo? Ano mo?
Sakto tulog siya.
Oh, asan?
Ayun o, pinantay ko lang na patagalin yung Father's Day.
Oh, patagalin. Ano eh?
Ayun, babawian ko siya.
Oh. Anong, anong balak mo nga? Kaya sabihin mo nga. Ano to?
Ito.
Uy, uy.
Ito.
Ano siya? Uy, inulabas ako niyan pag ano ano yan.
Ako bahala. Tiwala ka sa akin.
Sige, magtitiwala ako sa'yo. Pero pagka ano ano, labas ako dyan, labas ako dyan, labas ako dyan.
Ako bahala. Tara.
Sige, sige. Ano ba yung pinapalano mo, YG? Ha? Ikaw, ha?
Di ba nga, pinagano ako dun kagapon?
Kagapon. Saan?
Kagapon?
Ay, mga bata.
Oo.
Ay, ang yan.
Papabugbog ako, papapatayin ako.
Ay, mga papatay.
Ang Laki-laki, mamaw, di ba mas malaki pa sa'yo?
Ay, ano? Oo nga, pa, ano nga, mga, parang ano, mga kalabaw nga, mga, mga bakaulaw.
Brother, Brother Kurt, gusto ko bawian yan.
Oh. Ano ba wiya? Anong gagawin mo? Ano mo?
Sakto tulog siya.
Oh, asan?
Ayun o.
Oo nga, tulog nga. Ang ganda, ang himbing ng tulog niya, G.
Kasi pinantay ko lang siya na, pinantay ko lang na patagalin yung Father's Day.
Oh. Oh, patagalin. Ano eh?
Ayun, babawian ko siya.
Oh. Anong, anong balak mo nga? Kaya sabihin mo nga. Ano yun to?
Ito.
Uy.
Ito.
Uy. Ano siya? Uy, inulabas ako niyan pag ano ano yan.
Ako bahala.
Ano yung kakalbuhin mo?
Ano ka ba?
Ano ano ko ba?
Magtiwala ka sa akin.
Sige, magtitiwala ako sa'yo. Pero pagka ano ano, labas ako dyan, labas ako dyan, labas ako dyan.
Ako bahala. Tara, diba tayo, tara.
Sige, sige, sige. Oh, bisa mo na. Kaya mo, lakas pala tama mo eh.
Kasi dapat, yung mga ganyan, tinatanggalan ng ganto, ganyan, ganyan.
Oh. Oo nga, oo, oh, yan, yan. Ge, ge, tara, tara, bisa mo, bisa mo.
Tara. Kasi, ba yung utak dito?
Mm-hmm.
Tatanggalan ko ng utak yan.
Ay, naku po, utak.
Tara!
Sasari ka din talaga yun. Oh, ay, huwag ka maingay, huwag ka maingay.
Tara.
Pag nagising, yari tayo dyan.
Dito. Lagot talaga.
Oo, oh, bisa mo, bisa mo, bisa mo.
Ayun pala.
Labas ako dyan, ha. Wala ka dyan pag ano yan. Ay, gago ka. Ina mo ka. Isa pa, isa pa, isa pa, isa pa. Hindi pa na ano. Hindi pa siya nagising. Uy, uy. Kaya mo. Oh, ay, ano, ay, ay, wag ako, wag ako, wag ako. Kaya ano, wag ako. Ay, ay.
Putang ina mo, ano to? Ba't may buhok?
Wag, wag mo pa sa akin, ay, ina mo. Oh, ano, ano siya po?
Siya po! Siya po!
Ano siya po?
Uy, anong ginawa mo sa buhok ko?
Ano niya po ako? Tinuruan niya po ako.
Ay, ito, ito, ito. Si YG, si YG, ito, si YG, oh.
Tinuruan niya po ako.
Si YG, si YG. Oh, lo.
Tangina niyo naman, ba't yung ginawa? Nagpapaba ako ng buhok eh!
Uy.
Gagi. Tangina ginupitan oh!
Tinuruan po ako.
Tinga.
Tinuruan po ako.
Gago, tingnan niyo ginawa niyo. Ba't ako ginasor?
Ito, ito, ito.
Tinuruan niya po
Akin na nga yan.
Oh, oh,
ako.
Gupitan mo to.
oh, oh,
Tinuruan niya po ako.
Gupitan mo to. Tangina naman, gara ng ginawa oh.
oh, oh. Ulo mo.
Nagpapaba ako ng buhok eh.
Tinuruan niya pa ako.
Bakit nga?
Tangina akin na yan.
Uy.
Sino nag-utos sa'yo?
Siya po.
Ikaw?
Ah! Hindi ako, ito.
Ikaw pala eh.
Opo.
Siya nagsabi yan.
Sino?
Ito, ito.
Sino?
Sabi niya po sa akin dun, oh.
Tangina makukulit kayo ah.
Pagkababa po namin.
Magbis kayo.
Uy, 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 uy.
Tangina ina nyo. Pagugupitan ko kayo. Tangina nyo, gagawin ko kayong pagong.
Po!
Uy,
Pukin ng ina nyo ah.
Po!
tulungan sila.
Ayaw po namin!
Sige, bilisan nyo, bilisan, magbis kayo.
Ayaw po namin!
Tulungan sila.
Ay!
Taabangan nyo kung anong gagawin kong gupit dito sa mga pukin ng inan to.
Papabayan pa po namin to!